What is up sa inyo mga bossing natin dyan? Tayo ngayon ay babiyahe papuntang Zambales. At tulad ng dati, walang magiging plano at walang magiging ruta. Makakasama natin sa biyahe na ito si Boss Gino at ang kanyang anak na si Yuffie. At syempre makakasama rin natin dito ang ating kaibigan na si Maestrong Lakwachero. Kaya tara mga bossing natin dyan at umpisahan na natin ang kwento. Mag-umpisa ito dito sa tulay kung saan kami kumain ng aming almusal.
Oops! Ayan, what is up mga bossing natin dyan? At nandito tayo ngayon sa boundary ng Masinloc, Zambales. At nandito tayo sa ilalim ng tulay. Ayan, so bumaba kami kanina nung magbe-breakfast na kami. Ano? So kasama natin dito si
Maestrong Lakwatsero!
Ayan, at si Boss Gino nandun, ano? Kumakain ng Wild Fashion? <laughs> Wild Rambo Rats. Ayan, so ngayon, ang biyahe namin ay hindi namin alam. Ayan. So, depende na lang sa aming dalang tangke na si Bajaj Maxima.
Alam mo ba kung bakit wala tayong ruta?
Bakit?
Naka-autopilot kasi. <laughs>
Pagkatapos namin kumain ng almusal ay doon na namin napagdesisyonan na sa Coto Mines kami pupunta. At napag-usapan na rin namin na dadaan na kami sa bayan ng Masinloc para bumili ng kakailanganin namin sa camping spot.
Ayun, nasa loob sila Boss Gino at si Maestrong Lakwachero, no? Bumibili sila ng makakain namin para bukas. Ayan, hanggang bukas kami sa may Coto Mines. So, mahabang biyahe pa papuntang Coto Mines, no? So, update namin kayo mga bossing natin dyan. At yun, samahan nyo kami sa biyahe namin.
Pagkatapos naming namili ng aming kakailanganin ay dumaan muna kami sa tourism office ng Masinloc para kumuha ng permit para maipakita ito sa checkpoint papuntang Coto Mines. Halos inabot kami ng kulang 4 na oras sa biyahe dahil sa bato-bato at maputik na kalsada. Hindi namin alintana ang pagod sa biyahe dahil sa mga ganitong tanawin na sumasalubong sa amin sa daan.
Alright! Ayan, so andito na tayo mga bossing natin dyan sa Coto Mines sa may kids pool. Ayan, dito sa may Coto Masinloc. Ayan, Zambales. Ayan. So, kitang-kita nyo naman. Grabe yung bungad ng Coto Mines sa atin, ano? Grabe yan, no?
Napaka-superb, no? Napakasulit nung malayong rough road na dinaanan natin, no? Makapunta lang dito sa may kids pool dito sa may Masinloc. Ayan. So, pahinga lang muna kami mga bossing natin dyan. At ayun, nagtampisaw na agad si Boss Gino, no? At ayun, prepare siguro kami ng lunch namin and mag-set up ng mga matutulugan mamaya-maya. Okay.
Si Boss Gino ang nagluto ng tinola na aming kakainin at ako, sinabayan ko na rin ng pagluluto ng kanin. Hapon na nung kami ay natapos sa pagkain. Nag-set up na din kami ng kanya-kanya naming matutulugan. Kami ni Maestrong Lakwatsero ay matutulog sa hammock at sila Boss Gino naman ay sa tuktok. Sumapit ang gabi, gumawa kami ng bonfire na siyang nagsilbi ring ilaw namin sa gabi. Sinabayan din namin ng mga kwento ng kanya-kanyang buhay at mga makapanindig balahibong karanasan. Maya't maya ay nagpasya na din kami matulog at magpahinga.
Ayan, good morning mga bossing natin dyan. Day 2 na tayo dito sa Kids Pool, dito sa may Coto Mines, Masinloc, Zambales. At still, ayan, gandang-ganda pa rin yung tagasa ng tubig, ano. So far, ang ganda naman ng tulog natin, no? Grabe yung lamig, nanunot sa katawan. Ayan. At buti na lang, hindi siya ganun umulan, no? Hindi siya umulan. Luckily, nakatulog tayo ng maayos, ano. So, papainit na tayo ng kape natin, ano? Kape namin nila Boss Gino at ni Maestrong Lakwatsero. Ayan. At mamaya, i-explore natin kung ano pa yung meron dun sa part na yon ng kids pool. Ano. So, prepare muna kami ng breakfast mga bossing natin dyan. At syempre, kape-kape muna tayo at syempre magkape ka na rin kung umaga mo to napapanood, ano? Alright.
Oops, ayan mga bossing natin dyan. Tamang upo muna tayo dito sa gilid, ano, dito sa mabatong parte ng napuntahan namin. Ayan. So naliligo na si Maestrong Lakwatsero at saka si Boss Gino, pati si Yuffie, no. So doon may mga naliligo din. Ayan. So napakaganda talaga. <laughs> Grabe, no? Worth it, no? Na worth it na worth it yung pagod na pagpunta dito, no? So kapag pupunta kayo dito mga bossing natin diyan, kailangan magstay talaga kayo ng ilang araw, no, para masulit nyo yung ganda nung lugar mismo, no? So itong parting to, ayan, nakikita nyo, napakalalim na niyan, no? Yan, ang kagandahan nito mga boss, ang ilalim niyan ay bato mismo. So papansin nyo kung nakikita sa video natin, talagang napakalinaw ng tubig, no, dito sa may kids pool dito sa Masinloc, Zambales. Ayan. So nag-set up kami ng hammock dito, no, nagdala din kami ng mga camping chair. And yun, yung panahon dito medyo makulimlim, no. Siguro talagang normal na, no, dahil nasa taas tayo ng bundok, no. Talagang ganito yung makikita, yung ganito yung klima, ganito yung panahon dito sa itaas ng bundok. Ayan. Grabe yun. Lalim, lalim nung nilangoyan nila. Sulit.
Sulit. Ang kailangan mo dito, oxygen tank.
Lalim, no?
Yung LPG. <laughs> Pero
<laughs> Lalim, lalim, oh. Sila boss, yan. Lumangoy sila eh.
parang ano,
Grabe.
isa pang ganito.
Hmm?
Isang ganito pa. Diba, ganito.
Parang dalawang tao.
Hindi naman. Isang ganito, diba, ganito ko.
Oh.
Isa pang ganito.
Kaya natin yun. Long-legged tayo. <laughs>
Ikaw ako. <laughs> Yung akala mo ano?
Kaya. Kaya. Grabe, oh. Pero next time, malay mo, matabunan siya, tas <laughs> hindi na siya ganun kalalim. Diba? Pero at least, busog na busog yung mata ko sa views.
Ako din, nabusog. Nabusog sa tubig. <laughs>
<laughs> Ayan, ayan. So, moment naman nila. Ayan. Kasi kanina, moment na yung mag-ama din. Ito. <laughs> Tapos si Jesus dito. Ayan. So, meron tayong mga kasama dito. Ayan. Shoutout sa mga kasama natin dito na mga campers din. Ayan. So, ingat tayo sa paglusong dito sa tubig. Alright. Ayan, mga bossing natin dyan. Nandito na kami sa camping spot namin, ano. So, ayun. Grabe yung experience talaga ngayong araw, no? Lalong-lalo na yung kagabi. Yung unang gabi namin dito sa Kids Pool, no? Sa may Coto Mines, Masinloc. Grabe. So, ayun. Napakasulit na experience na naman yung Naranasan natin ngayong araw, no? Dalawang araw tayo dito sa Coto Mines. At syempre gamit natin ang Bajaj Maxima, no? So yan, shoutout sa Bajaj. Okay, so inaantay na lang natin sila Maestrong Lacochero at si Boss Gino, no? At tayo ay uuwi na rin. Ayun. Siguro dito na matatapos yung ating biyahe, no? Dito na matatapos yung ating kwento dito sa Coto Mines Kids Pool, no? Masinloc, Zambales. Ayan. So maraming maraming salamat ulit sa panonood mga bossing natin dyan. At sana ay nag-enjoy kayo sa virtual tour, no? Sa biyahe natin ngayong araw. Ayan. So sana patuloy pa rin kayong nandyan sa mga panibago nating videos, panibago nating kwento sa mga lugar na pupuntahan natin, ano? Ayan. So, yun. Muli, maraming maraming salamat mga bossing natin dyan. Alam niyo na, ride safe, God bless, at all is well sa inyong lahat.